Hello guys, for today's video, magluto diay tag kuan guys. Magkinilaw ta. Dara guys. Gay. Natapos ko na po tong hugasan. Nagpakulo na pala ako ng tubig, guys. Ito pa. Ito, kumulo na. Ato na ni is ilunod. Nalunod ko na pala, guys. Ito po siya. Di po pala tayo. Dili na to padugayon, guys, kay malata. Okay na siguro to. Kuhaon na nato, guys. Mao na diay ni, guys. Tapos ang napakuluan. Pugaan lang nato para mawala yung tubig niya. Jacket ko, guys, kay tugnaw tugnaw panahon. <coughs> Magkuan na ta, guys. Magpuga. Pugaan na tog tubig. Para molami siya. Nigtos mo sa suka.
Ya lang ato sa sili. Ya lang ato ala ang sipol. Dodong. Dodong. Ya,
Pinita, guys eh.
Ah, sisi, ah, sisi.
Sa hindi po nakakaalam kung ano pong pangalan nito, gay po sa amin dito, pag Tagalog, talbos ng kamote. Talbos ng kamote po ito. Masarap kasi ito. Pang mahirap lang na ulam, pero yun nga, mahirap. Nasanayan na. Nung nagtatrabaho ako, hinahanap ko talaga itong ganito. Ganito. Ang init.
Ito na po pala siya. Ito lang po siya kadami. Ito. Gagawa na tayo ng
Ay, sila og mahog ka.
Magtimpla na tag lamas para ani.
Susi na naog susi.
Nakahiwa na day kog lamas, guys. Mao ni akong lamas, guys, ah.
Susi.
Sibuyas, bombay, sibuyas, dahon. Meron tayong ahos, tapos luya. At saka, hindi malimutan yung sili. Maliit lang po kasi may mga bata. Mix lang natin yan. Ito, gimix na nato ang lamas. Mix. Ano po siya, lamas. Lagyan na natin ng suka. Suka po to. Na nilagay sa Nature Spring.
Ba. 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 Ba, ba, ba.
Hindi po masyadong maasim ang suka natin. Kaya okay na to. Kasi nag-crave kasi ako ng kinilaw nga talbos ng kamote. At lagyan natin ng asin. Asin. Kabitsin.
Oh, sa ko ilok ko wala. Oh. Kusuk niya. Oh. Buka. Oh, sorry oh.
Ayan natin.
Ako sa.
Parang may kulang. Dungagan ang suka.
Okay.
Lagay na natin to.
Ako sa mga gaya kanan.
Ito po.
Titi nanay. Titi. Titi. Titi nanay.
Titi nanay.
Kamayin lang natin.
Titi nanay, titi.
Masarap daw kasing kamayin eh.
Duga mo kasi.
Kaya, kamayin natin. Masarap ang kamayin. Nanghugas naman ako kanina bago ko to ginawa.
Abi na siguro eh. Binuang imo.
Ito na po siya guys. Oh, ito. Okay na to. Tikman na natin. Masarap ba? Mapapasubok tayo sa maraming kanin nito. Ito lang yun guys. Dito muna tayo guys. Thank you po sa kakanonood. Sa walang sawang panonood niyo sa akin. Bye! Bye!